Yun, shoutout mga Kadiskarte. Ito. May post nga pala si PLI. PLI drivers sa mga gustong mag-apply. Ito. <clears throat> Shoutout sa mga taga-bayan ng Bataan. Ayun, ang Petrofuel Logistics Inc. ay magkakaroon ng one day hiring event sa May 20, 2025. Simula 9 a.m. Kami ay naghahanap ng trailer truck drivers at 10-wheeler drivers. Ayan. Kung ikaw ay truck driver na may experience ng trailer at 10-wheeler, pwedeng pwede ka dito kay PLI. <clears throat> May guaranteed monthly salary, may SSS, PhilHealth at Pag-ibig, may trip allowance, incentive per trip, nakaka 5 to 8 trips per week kami per driver. Naku po, hindi lang po 5 to 8. May pa-life accident insurance at health card. Yan. Qualifications. Ito, pakinggan nyo mga Kadiskarte. At least high school graduate with diploma. May valid 1238 driver's license. Sa trailer yun, kailangan may 8 syempre. May 2 to 3 years truck driving experience na may certificates of employment or COE galing sa mga previous employers. Must have knowledge driving in, siyempre, sa North. Kasi ano to, Bataan eh, di ba? Pero siyempre, kung sa harbor kayo magpapa-assign, ayun, siyempre, must have knowledge driving in Metro Manila. Kung sa Rosario naman or sa <clears throat> ano ba to? Sa Pasacao. Siyempre, must have knowledge driving in South Luzon, di ba? Kasi ito, dalhin ang mga sumusunod sa araw ng May 20. Ito yung para sa Bataan, ha. Doon na kayo mag-a-apply sa Bataan, hindi na sa C5. Sa Bataan na mismo. Di ba? Laking alwan sa mga taga-norte dyan, mga Kadiskarte. Ayan, resume. Dalhin ang mga sumusunod sa araw ng May 20. Resume. CV with ID picture, photocopy ng high school diploma, form 137.
Certificate of Employment, yan, photocopy ng driver's license. Na kung may katanungan, mag-text sa Smart 0919-283-5611, Globe 0977-218-5886. Pwede din kayo magtanong sa aming Facebook page, yung PLI Drivers. Tara na sa Bataan. Ayun, oh. Yun, sa mga taga Bataan dyan, mga Kadiskarte, mga parting norte, taga Pampanga o kung saan man dyan na gusto ma-assign sa Bataan, dyan na kayo pumunta sa Bataan. Yung sa Limay, Bataan po to, sa malapit sa may Petron na terminal. Tanungin nyo lang doon, tanong-tanong lang kayong office ni PLI. Yung May 20. May 20 po yan, paghandaan nyo na. May mga trabaho kayo, magpaalam na kayo. 9 a.m. po ito. Ayun, sana makarating. Tapos sa mga nagtatanong nga pala kung ano ang age limit, nakausap ko yung HR, tumawag sa akin. Kasi di ba may sinasabi ako, may nakapasok dito, 54. 54 na nakapasok pa, eh kaso siyempre hindi naman madali yung trabaho. Alam naman natin, pagtatanggal, magkakarga ka, magdidiskarga. Kaya ayun, hanggang 49 na lang daw. So ayun mga Kadiskarte, sana makarating kayo. Bataan, May 20. One day hiring. Shout out.